Maligayang araw sa ating lahat. Welcome back to DewCef T V. Sa videong ito ay tuturuan ko kayo kung paano magbayad ng S S S monthly contributions gamit ang bagong MySSS app sa pamamagitan ng GCash. So ang una ninyong gawin ay pumunta sa Google Play Store. Pagkatapos, i-type ninyo dito sa search bar yung MySSS. MySSS. Te-, click nyo lang yung search. Lalabas na ito guys. Once na na-installed, i-open nyo lang ito. So ayan. So dito guys, lalabas na yung member. Tapos enter nyo lang yung username at saka password ninyo. Pwede rin gamitin yung biometrics. Okay, so kung naka-enroll na yung biometrics, gamitin nyo yung biometrics ninyo. Okay, so click nyo yung contributions. Tapos, ito yung i-click nyo yung pay. So, hanapin nyo yung payment reference number nyo yan. Tapos, click nyo yung yes. And then, dito guys, hanapin nyo yung GCash account. So, click nyo yung okay. Tabat, tama yung information na yan. Okay, click nyo yung okay. And then, itatype nyo dito guys yung GCash. So, click nyo yung GCash. Tapos, payment processing. Ayan. Itatype nyo dito yung GCash number ninyo. So, type nyo yan. Okay, next. Click nyo yung next. Makaka-receive kayo ng O T P galing sa GCash. So, i-enter nyo lang dito yung six digit code. Medyo matagal, kaya antay muna ako. Yan. So, lumabas na yung, uh, na-receive ko na yung six digit code galing sa GCash. Click nyo yung next. Tapos, yung, uh, ano nyo, enter yung six digit PIN or four digit PIN. So, yan guys, makikita nyo yan dyan. Makikita nyo yung balance niyo. So, i-click nyo yan okay, and then proceed. So, ito yung, uh, proceed na key. I-press nyo yan to confirm.
So after how many seconds, lalabas na yan. Yan, payment successful. So paid na yung isang buwan natin na S S S contribution. So dati guys, ten pesos lang yung, uh, processing fee. Ngayon, may dinagdag sila na service fee na six pesos. So naging sixteen na yung lahat-lahat na babayaran natin. So ito yung information ko. So makikita nyo na agad yan. Magpa-prompt na yan kung, uh, nabayaran na yan. So yan, September yon, one thousand one hundred twenty. So lumabas na yung contributions ko. So andali lang siya guys, di ba? So thank you for watching and next time ulit. Bye-bye!